Meron tayong re-reaction ng video ngayon. Ito ay tungkol sa isang mangangaral, no? Isang, tingin ko pastor to na isang maliit na church or baka born again to. Baka lang, hindi ako sigurado. Pangalawa, ayoko namang husgahan to si pastor dahil actually sa video po, ay, ang video ay hindi tumitindig sa korte. Maliban lang kung depende sa circumstansya nung kaso, no? Pero ang video po kasi na-edit, so hindi natin alam edit. Pero paririnig ko pa rin sa inyo.
Ano? Kararating mo lang ba, Jubes?
Ayan.
May sinundo ka ba na? Nauna pa yung mga bisita mo sa'yo. Mas madali kayo magpatawad sa financial immorality kaysa sa sexual immorality. Tama? Makinig, Joshua. Makinig, mga magnanakaw. Oh. Makinig, Jubes. Makinig. Yung mga tithe lang ng tithe, walang offering. Ha? Dapat ngayon, meron na kayo. Hindi na
Okay. Doon po sa video na pinlay natin, no, re-reaction na natin. Siguro late dumating yung anak niya. Baka anak niya yun dahil tinanong niya ako yung kung may dinaan pa yung anak niya, tama ba? O may sinundo, ganun. At nauna pa raw yung mga guests. <clears throat> Ayoko siyang husgahan dahil edited to, putol na to, sigurado dahil nasa reels, no? Pero kapag po ang inyong pastor ay ganyan yung turo, ipinapayo ko kayong lumipat na ng simbahan or ng fellowship na inaatinan. No? Unang-una, ang tithes po, no? Pero maraming umaano nitong tithes ng mga church ngayon, no? Ang tithes po ay hindi na inutos ng ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi ng Panginoon natin ay magbigay ayon sa iyong kalooban ng may kagalakan, no? Cheerful giver, ika nga, no? Yun po ang sabi niya. Wala siya sinabing magbigay tayo ng ikapo. Kung susundin natin, bilang Kristiyano, kaya nga tayo Kristiyano, tagasunod tayo ni Kristo, edi kung ano yung utos ni Kristo, yun ang sundin natin. Pangalawa, ang tithes po ay iniutos o batas sa panahon ni Moises sa mga Israelite, no? Kung mapapansin ninyo, bawat panahon may mga kautusan na nagbabago or nakadepende sa panahon at sitwasyon ang kautusan. Kagaya ni Abraham, no? Mula kay Adan hanggang kay Moises, or bago mangaral si Moises, bago maging propeta si Moises, ay Pwede nilang maging asawa yung kapatid nila, kamag-anak, pinsan, pwede po nilang naging asawa. Pero nung nangaral na si Moises, ay ipinagbawal ng maging asawa yung mga kapatid at pinsan, no? Pinagbawal na yon. At pagdating sa panahon ni Kristo, ay isa lang po ang asawa, no? Nung sinabi niya na iiwan ng lalaki ang kanyang magulang at ang kanyang asawa at siya ay magiging isa. So, ibig sabihin, ang sabi ron, ang kanyang asawa, hindi sinabing kanyang mga asawa at siya ay magiging isa. Ang sinabi po ni Jesus Christ, ang kanyang asawa at siya ay magiging isa. So, ibig sabihin, isa lang po ang dapat ang asawa. <laughs> No? Okay, balik tayo kay Pastor. So, Pastor, kung nadinig man to, siguro anak niya yon. Pwede niya pagsalitaan, pero sana naman wag doon sa harap ng maraming tao, no? Bilang lingkod ng isang Diyos o ng ating Diyos at nangangaral na salita ng Diyos, ay magiging katitisuran po tayo kung ganyan na tayo magsalita sa pulpit natin, no? Hindi naman hinihingi ng member na ibigay mo lang sa amin yung gusto naming mapakinggan. Nakikinig naman sila dahil hindi sila magtatagal dyan sa church nyo kung hindi nila gusto yung pakikinig sa iyo. No? Huwag po natin gamitin yung pagiging leader natin sa church para pagsalitaan yung ating member. No? At ang sabi po ng ating Panginoon, mabuti pa sa isang tao ang sabitan ng gilingang bato sa leeg at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng katitisuran. So, Pastor, natisod ako sa iyo. <laughs> Nakakatisod yung ganung katuruan, no? Tinawag niya pang magnanakaw porket hindi nakapagbigay ng offering. No? May tithes na, may offering pa. Eh di mabuti pa sa Catholic Church. <coughs> Excuse me. <coughs> Sa Catholic Church, magbigay ka at hindi, wala kang maririnig sa pare. <laughs> Hindi ako Katoliko. <laughs> Wala akong inaano ibang sekta. At ang pare, hindi naman nagtuturo ng masama. Mabuti rin naman ang tinuturo. Yun nga lang, pagkakaiba nyo sa Catholic at sa mga Protestante at born again, ano, eh, hindi kayo sumasamba sa rebulto. Eh, hindi rin naman daw nila <laughs> sinasamba yung rebulto. Hindi, para sa akin. Actually, ako yung nagsisimba minsan sa mga simbahan ng Katoliko kasi masarap manalangin, no, matahimik. At ang simbahan ng Katoliko, bukas yan mula umaga hanggang hapon, araw-araw. Meron, kung hindi wala mang service sila, wala silang mass, may isang pintong nakabukas para po sa mga gustong manalangin. Hindi ko pinopromote yung Catholic Church, pero ganun po sila, no? Mas gusto ko na yung ganon, di ba? Meron silang offering, pero nasa sayo kung magkano gusto mong ibigay. Hindi ka sasabihan na, oh, wala kang tithes, <laughs> wala kang offering ngayon. Hindi nila minamandate, no? At kahit malate ka sa misa, ako, pag pumunta ng isang simbahan, no, nung mga nakakakita pa ako, At naisip ako magsimba. Eh wala nga ako sekta. Doon pupunta ako <laughs> sa Catholic Church. Pupunta ako yung malapit na yung homily. Hindi ko na, hinihintay ko lang yung pangaral. <laughs> Yun ang ano eh, yun ang importante, yung pangaral ng pare, ano, nung pastor, o ng ministro. Naatinan ko yan lahat, nasubukan ko lahat yan, no? Yung mga Pentecostal, born again, Catholic, INC, na-invite ako, umatin ako 2 beses. Mas maganda pa nga doon pagdating sa simbahan ng INC, shout out sa INC, sa Iglesia ni Cristo. Nakabukod yung babae tsaka lalaki, di ba? Hindi nagkakaroon ng ano, nung uy, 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 ang ganda, na-spot ako, spot. Yung na-spot na yun, maganda si kapatid, ah. <coughs> At nakakaigihan doon, hindi mo sila pwedeng maging jowa hanggat di ka kanib. Gusto mo maging asawa ang isang babaeng INC, kailangan manib ka. Tama naman yun. <laughs> Para sa akin, mas maganda yung gano'n. <coughs> Excuse me, inuubo tuloy ako kay Pastor. <laughs> Pero Pastor, kasama ko sa prayer ko. <laughs> Huwag po tayo gano'n. Kung laging ganyan ang inyong leader ng church nyo, abay, mag-isip-isip kayo. Hindi na ganyan ang turo ng Panginoon. Baka ang ginagamit niya, si Kristo nananaway, nagsasalita ng ano, eh, pinagsasalitaan niya yung ibang tao habang nangangaral siya eh. Yung pinagsasalitaan po ng ating Panginoon, kung mababasa niyo sa Biblia, yung mga nagtuturo ng kautusan na mali ang ginagawa at mali ang pagkakaunawa sa kautusan, eh member lang yan, tagapakinig lang yan pagsasalita mo ng ganon. Yung mga nasa harapan niya is tagapakinig lang din. Eh sa panahon ni Kristo, may nakikinig sa kanya mga magagaling daw sa kautusan, sa batas ni Moises, yung mga Pariseo, Eskriba, Saduceo, yun. Yun yung pinatatamaan niya. Magsalita man siya ng masakit doon, hindi para doon sa nasa harapan niya, sa maliliit, kundi doon sa mga magagaling daw sa kasulatan. <laughs> Maraming magaling ngayon sa kasulatan. At totoo lang, si Soriano magaling <laughs> sa Bible. Pagdating sa Bible, idol ko yun. Pero yung turo, hindi ko idol yun. <laughs> Mas gusto ko pang makinig sa pare. <laughs> Pero hindi ko sila pinopromote dahil hindi ako Catholic. <laughs> O di ba? Isipin nyo na lang, ang mga pare, <laughs> nagsasalita sa pulpit. Magsalita man yan, in general. Hindi kagaya nung kaninang pinakinggan natin. No? Specific yung tinuro niyang tao. At iilan lang yung nasa harapan niya, mga magnanakaw ang sabi niya. Hindi lang nakapag-offering, magnanakaw na. Narinig niyo ba sa mga kaparian niyo sa ibang pastor? Sa iglesia ba narinig niyo yun? <laughs> Ewan ko lang kung narinig ng mga ibang member ng INC na nagganon ang ministro nila na hindi sila nakapagbigay ng tithes and offering, pinagsabihan sila magnanakaw. <laughs> <laughs> So, sa Bible po, sa Gawa, may mag-asawang nagbigay ng donasyon sa iglesia, no, sa panahon ni Apostol Pablo. Si Ananias at Sapphira po yon. Kaya lang, ang ibinigay ng mag-asawa ay pinagbilhan ng kanilang ari-arian. No? At hindi hiningi ni Pablo yon, ni San Pablo. Yun po ay napagkasunduan nila sa iglesia nila na ibenta natin yung mga ari-arian natin, then ang pinagbilhan, gamitin natin para mapalago yung simbahan, yun yung iglesia. No? At karamihang utos ni Pablo ay para po sa mga manggagawa ng iglesia noon, hindi ho iglesia ngayon. No? Hindi na natin i-apply sa atin ngayon yan. Yung babae kailangan mahaba buhok, yung lalaki kailangan maiksi buhok. Hindi ho tumitingin sa panglabas na anyo ang ating Panginoon. Kaya ho inuutos ni Pablo yon sa mga miyembro ng iglesia noon dahil mangangaral sila. Ngayon, kung gusto mo mangaral, eh magpakadisente ka. Makita sa'yo yung glory. No, meron nga ako na atinan na Pentecostal to, malaking ano to, yung nagagaganon yung pastor. <laughs> Di ba, pagdating ko, yung mga kapatiran, mga kababaihan, long sleeve, hanggang bukong-bukong yung palda, tapos yung buhok hanggang bewang, nakalugay lahat. Kaya tinitignan ko, ay akala ko matanda na eh. Nung pala, 25 anyos na. Ilang taon na po kayo, sis? 25. Akala ko 45. <laughs> Nakikita ba yung glory? Kailangan pagka manggagawa ka, nakikita yung glory. Eh, nakita ko, elder eh. <laughs> Pala, 25 lang. <laughs> Iba na po kasi ngayon ang panahon. Una-una, mainit dito sa Pilipinas. Pag susuotin nyo ng ganun yung member nyo, na napakainit, tapos ang haba ng buhok. Eh, di ba sana kung ang buhok ay manipis, ang kakapal ng buhok. <laughs> Di ba? Ilagay naman natin sa panahon yung pag-utos natin sa mga member natin. So, sa panahon natin ngayon, hindi na yan i-apply yung papahaba ng buhok hanggang bewang, long sleeve. Kainit-init. Iba panahon ngayon, iba panahon noon. <laughs> Sabi nga sa inyo, yung kautusan nakadepende sa panahon at sa sitwasyon. Ang init dito, mamaya ma-heat stroke pa yung mga member nyo. <laughs> Tapos yung iba, mandate, baptism agad. No? Ang dami nga nagpabautismo, tignan mo, pagkatapos magpabautismo, doon nagiinuman. <laughs> Nakikipag-away. Yung iba, nagbibisyo pa. Eh, sa tingin niyo ba, ililigtas ng Diyos yung nabautismo na pagkatapos magbabautismo, ganun din ang gagawin? Mas ililigtas pa ng Diyos yung mga taong hindi nagsisimba pero sumusunod sa kautusan. <laughs> Nasa Bible po yun. <laughs> No? Pag sinunod mo yung kautusan, kahit hindi ka miyembro ng iglesia, ay malaking tsansa mong ariin kang ganap. No?
Ay, hindi ko na pahabain, nag-react lang ako doon <laughs> sa video na yun. Dahil hindi naman tayo sigurado kung yun yung kabuuan ng video. Ayaw naman nating husgahan si kapatid o si pastor. Pero kung sakaling totoo po yung ganong pagtuturo sa harapan sa inyo, <clears throat> binababa niya yung dignidad nyo, umalis na kayo sa church. No? Paano kayo irerespeto ng mga kapatiran kung ang pastor nyo ay pagsalitaan yung worker niya? No? Paano sila magkakaroon ng respeto? No? At paano sila mabe-bless kung ganun kayo magsalita, tawagin nyo magnanakaw yung mga member nyo na hindi nakapag-o-offering. No? Meron pang isang sekta na nag-iikot-ikot pa eh. <laughs> Mga pale-palengke, <coughs> na-offering. No? Ang tanong ko lang sa mga ganong turo, hindi ba maibibigay ni Lord yung pangangailangan ng iglesia nyo at kailangan yung mag-ikot-ikot dyan sa palengke para manghingi ng love offering? Diba? Kasi sila na nga rin nagtuturo, God is our provider. O di, bakit hindi nyo ganapin yung tinuturo nyo? Kaya maraming natitisod ngayon dahil alam niya, turo, prosperity. <laughs> Pero hingan nyo ng tithe tsaka offering. Hindi kayo lang ang nag-prosper. <laughs> Ang hirap ng buhay ngayon. Yung kaltasin pa, minimum wage lang, magkano nakaltasin? Halos kalahati na lang ng sahod nila yung naiuwi nila. Panggastos pa. At may anak pang nag-aaral. Hihinga mo pa ng 10%. Kaya nga hindi itinuro ni Jesus Christ yung ikapu. Yung ikapu po, yun yung tithes na binanggit doon sa video. Tithes po ay ikapu. 10% ng kinita mo, ibibigay mo sa church, no? <coughs> Kaya ho ginagawa yon ng mga apostol, yung ikapu. Ay, hindi na nila ginawa yon dahil sila noon, napagkasunduan nila magbenta ng ari-arian. Pero walang ikapu itinuro. Sa panahon po ni Moses yung ikapu. No, hindi na dapat yung tinuturo. At kung kayo'y nananampalataya talaga kay Jesus Christ na si Jesus Christ hindi humawak ng pera. <laughs> Hindi siya nanghingi ng pera. Pero maraming tumulong. No? Pinakita naman dun sa nakasulat, no? Magbabayad siya ng buwis, saan sila kumuha ng pambayad ng buwis? Sa bibig ng isda. No? Ibig sabihin, ang mga member ng church at mga worker ng church, gumawa, pwede kayo magtulong-tulong, gumawa ng diskarte nyo or hanap buhay nyo dyan para sa iglesia. Hindi sa member manggagaling. No? Di blessing kung isang member ay natuwa sa inyo at magbigay ng malaking halaga. Diba? Pero yung tithes, di na po natin dapat tuturo. Normal lang na may offering. But maaari nga, huwag nyo na ituro yung offering. Maglagay kayo ng donation box. Kasi yun ang nakalagay sa Bible, meron donation box doon. Pinanood ni Kristo yung magbibigay, yung dalawa, yung balo at saka yung isang mayaman.
Sabi niya, magbigay kayo ayon sa inyong budhi nang may kagalakan. Eh, pagka ganyan salita ng pastor nyo, masakit magsalita, tapos ang tinuturo offering. Tingin ba nyo, eh, labag, tawag dito, ayon sa kalooban nyo yung pagbigay nyo. Siyempre, ano, magiging labag, no? Magbibigay siya, kaya lang masama loob niya, nakarinig siya ng masakit na salita. <laughs> Ito po ako, bago ko ho ang lahat, <laughs> eh, kakautal-utal ako. <laughs> Nagagaya ako doon kay, ano, sa ating BBM. <laughs> Nauutal na rin ako. <laughs> Hindi po natin, pagka ganon ang ating leader, church leader, ay magpalit na kayo. Maraming simbahan. <laughs> Hindi na natin kailangan ng tithe kasi nalaganap na yung ano eh, yung salita ng Diyos. Laganap na, may internet na. Ay kapag sinasabi sa inyo, umayo kayo, magbahay-bahay kayo. Hindi nyo na kailangan magbahay-bahay, may internet na tayo. No. Gamitin nyo yung mga internet nyo sa bahay, cellphone nyo, kaya kayo meron yan, hindi para pang display lang o pang papakyut lang sa Facebook. Gamitin nyo, mangaral kayo. <laughs> Eh kasi kung mag-iikot-ikot ka, papasok ka doon sa mga lugar na alam mong maraming kriminal, tapos doon ka mangangaral. Eh kung sabihin sa'yo, ililigtas ka ba ng Diyos mo ngayon pag tinaga kita? <laughs> Pag tinaga kita ngayon, ililigtas ka ba ng Diyos mo? Eh pag tinanong ka, hindi mo alam isasagot mo. <laughs> Diba? O gamitin niyo yung cellphone niyo, gamitin niyo yung internet niyo. Hindi niyo na kailangan magbahay-bahay. Una, mainit. Pag na-heat stroke ka, mamaya, hindi alam kung saan ka dadalhin. Wala ang kasama mo, kapatiran. Wala silang magkagulatan pa, no? Masisi pa kayo ng pamilya kasi sinama nyo pa eh. No, eh, hindi mananampalataya ng pamilya na heat stroke yung kapatiran nyo dahil sa init ng panahon ngayon. Kaya nga may internet na eh. May TV, may radyo. Gamitin nyo yung komunikasyon para ikalat yung ebanghelyo. <laughs> Ayos ba yun? Ayos ba yung payo ko? Hindi ako preacher ah. <laughs> Sige lamang po. Maraming salamat. Pakisubscribe po sa aking channel. Boss Choyang. Papalitan ko yung Boss Choyang. <laughs> Papalitan ko yan ng Kuya Ren. <laughs> At sana eh ma-invite nyo rin yung mga naguguluhan sa dami ng relihiyon. Dito lang kayo sa akin. Papaliwanag ko sa inyo yung mga nakasulat. <laughs> At naaayon doon sa pamumuhay natin ngayon. Masyadong ang turo. Yung pamumuhay pa ninyo itinuturo ngayon eh.
Ano, kung wala kayong sekta, doon kayo magsimba muna sa Catholic Church. Manalangin kayo, huwag lang kayong sumamba doon sa rebulto. Magdasal kayo, kausapin niyo yung Diyos. <laughs> Ako, ganun ginagawa ko eh. Punta ako sa simbahan nila, doon ako sa hulihan, magdarasal ako. Pero hindi ako lumalapit sa rebulto. <laughs> Una-una, nakikinig din ako sa pare minsan pagka sinipag akong pumunta ron. <laughs> Maganda naman, wala namang masama itinuro yung mga pare. <laughs> Sabi nga ni Kristo, kapag niya eh, ang tinuturo ay ebanghelyo natin, hindi natin sila kaaway, kaanib natin sila, kahit hindi natin kasama sa iglesia, ay kakampi natin sila. Mababasa niya sa Bible. Eh si Kristo rin naman tinuturo ng pare. <laughs> Hindi naman si Lucio, hindi naman si Baal, hindi naman si Buddha, si Kristo, o di kaanib nyo pa rin yun. <laughs> Nagtataka lang ako dito sa mga sekta, nag-aaway-away dahil sa nakasulat. <laughs> Yung mga nakasulat, lumang panahon na yan. <laughs> Basahin nyo lang yung kay Kristo, dahil si Kristo yung pinaniniwalaan natin dito. <laughs> May pinagtatalunan pa yung pagiging Hudyo ni Pablo, <laughs> pati yung pagiging Diyos ni Kristo. <laughs> No? Yun ang pagtalunan niyan. Ituro nyo na lang kabutihan at pagsunod sa kautusan. Hindi sa kautusan ni Moses, sa kautusan ni Kristo. <laughs> Dito lang kayo, yung mga walang kinaanibang sekta dito. <laughs> Pag-usapan natin yan. Paki-subscribe na po, paki-hit ang notification bell at piliin ang all para kayo po yung ma-notify sa aking pag-upload pag may mga ganitong usapin, no, tungkol sa kasulatan para maliwanagan tayo ng maayos, no. Mahirap po sundin yung nasa Bible, yung tinuturo nila ngayon. Masyadong ano yun, wala na sa panahon. <laughs> Iba na ho panahon natin ngayon. Pagdating sa physical na aspeto, no, ng katawan natin, eh, bawal may tato, bawal may hikaw, bawal, hindi na ho kailangan yun. No? Ang kailangan, makasunod ka sa kautusan ni Kristo, yun ang importante. Eh, pag nautas ka, wala nang katawan eh, espiritu ka na lang. <laughs> Paano pa makikita sa'yo yung tattoo mo? Yung butas ng tenga mo, magkakabutas ba yung espiritu mo? Hindi. Magkakatato ba yung espiritu mo? Hindi. Kaya nga sabi ni Kristo, yung pumapasok sa bibig mo ang magiging sanhi ng kasalanan mo. Ay, yung <laughs> lumalabas pala, sorry. <laughs> Hindi yung pumapasok sa bibig ang magiging sanhi ng pagkakasala natin. Yung lumalabas, no? <laughs> Eh, kailangan po sa atin eh, yung kalooban natin ay mabuti. Maging mabuti tayo sa kapwa. Yun lang, yun lang gusto ni Lord. Maging mabuti lang tayo sa kapwa natin. Eh, siyempre, kung mabuti ka sa kapwa mo, kapitbahay mo, mabuti ka. Aswangin mo ba yung asawa niya? <laughs> Siyempre, hindi mo aswangin yung asawa niya, kaya nga mabuti ka kapitbahay. <laughs> Diba? <laughs> Ayun lamang po at maraming salamat. Hanggang sa muli sa susunod na ating video. God bless you all.